Happy birthday, Carlo!
Carlo Aquino sinurpresa ng kanyang asawang si Charlie Dizon ng birthday party ngayong forty years old na nga siya. Gulat na gulat nga si Carlo at hindi inaasahan ang ganitong birthday surprise. Napatingin na nga lang sa kanyang asawa. Napakagaling naman mag-surprise ni Charlie.
Happy birthday, Carlo! Happy birthday, Carlo! It was planned and prepared by Charlie for you. <laughs> Woo! Happy birthday!
Sa September three pa nga ang birthday ni Carlo, kaya naman na-surprise talaga siya sa selebrasyon na ito. In advance nga ni Charlie para marami ring makadalo ngayong weekend. Love na love talaga ni Charlie ang asawa. Si Charlie nga ay twenty-nine at si Carlo naman ay turning forty na.
Happy birthday, Carlo! It was planned and prepared by Charlie for you. <laughs> Woo! Happy birthday!
Marami nga ang naka-attend sa masayang birthday ni Carlo. Simple lang ang handaan, napasaya siya ng sobra. Nandito rin ang kaibigan niyang si Sue Ramirez. Ang saya-saya ng kanilang reunion at kasiyahan kahit busy sa taping at mga shooting at mga trabaho.
Si Ninang Ray din naman ay present at hindi mawawala sa selebrasyon ng inaanak niya sa kasal na sina Carlo at Charlie. Nakakatuwa ang happy day. Fan na fan nga siya ni Matmat. Napakasweet din ni Carlo sa kanyang Ninang Ray.
Happy birthday, Carlo! Happy birthday, Carlo! It was planned and prepared by Charlie for you. <laughs> Woo! Happy birthday!
Ayaw pumunta.
Sabi ko nga, parang, parang, parang na-feel ko kanina bumabagyo.
Oo, traffic daw. Ayaw pumunta.
Sa kuha nga ni Ninang Ray ang pagpasok ni Carlo at Charlie at habang nagse-cellphone nga si Carlo, nagulat sa kanyang nakita at narinig. Na-surprise, successful talaga siya ni Charlie. Isang taon na nga silang kasal at solid ang kanilang relasyon. Parehas din present sa It's Okay to Not Be Okay ang dalawa.
Wala.
Yes, you deserve.
Kita?
Yeah. Ito si Aji, oh.
Ah, tunay yan? Strawberry?
<laughs> Tunay po.
Totoo, tito po.
Ah, ayun. Yan ang pwede ko kainin lang.
Pwede po.
Strawberry and blueberry. Blueberry?
Ah, brother po.
Blueberry?
Tito Bong, gusto mo?
Ano?
Ipapaserve ko na dyan.
Alright, happy
Akala ni Tito hindi totoo.
Diba?
Ang laki naman ng birthday cake ni Carlo na punong-puno ng fruits. Ang sweet ng pa-cake ni Ninang Ray galing nga sa Beauty Derm. Mukhang napakasarap nga ng cake na ito. Mahal nga ang berries pero napakaraming inilagay. Napakasarap din nga ng strawberries ang nandito. Ang pamilya ni na Carlo Aquino at Charlie Dizon present nga rin dito. Napakasaya nila ng husto. Para na rin sa celebrant, isang napakagaling na aktor talaga ni Carlo Aquino. Marami ang humahanga sa kanya.